Pasensya na po kayo, guys. Pasensya na po kayo. Guys, ang hirap po. Alam mo yung lahat ng pagkakamali ko sa buhay ko, ito yung pinakasobrang maling nagawa ko sa landas na natahak ko. Actually, sabi ko dati, hindi na ako mawawalan. Kasi, gumagrind ako araw-araw nung hindi pa ako nagsusugal. O paano pa lang ako, nagla-live pa lang ako ng sugal, kita pa lang ako ng kita. Sinubukan ko kung ano yung feeling na nagsusugal din. Una, pinanalo ako. Kwento ko po sa inyo kung bakit po ako naudyok dyan. Pumunta ako ng Okada. Nagkasino ako doon. Ang dala ko lang po is 400,000. Butal po sa pera ko. Butal pa lang po yun na. Imagine po, 400,000 po. Kumbaga parang gusto ko lang laruin. Nanalo po yun ng 6 million in one day. Wala pa nga pong one day eh. Kasi parang 2 hours lang ata ako doon. Nanalo po ako ng 6 million. Kinabukasan naman po, bumalik po ako, nanalo po ako ng 12 million. Yan po, kwento ko po kung ba't po ako nalulong. Hanggang sa nagkaroon ako ng room doon, hanggang sa naging VIP ako, hanggang sa naging black card po ako. Guys, sasabihin ko po sa inyo, ito po lahat ng mga nilalaruan kong sugal. Sobrang dami po. <clears throat> Meron po akong Solaire. Ayan. Meron po akong, ano to? Newport, Manila. Ayan po ah. Meron po akong COD. Mga bago lang po dito sa mga to. Yung black card ko po na Okada, pinunit ko na po, pinutol ko na po. Ito, susunod ko na po tong mga to. Kasi yan po ang pinakasinumpa ko, yung Okada. Kasi yan po yung sobrang laki ng talo ko. Ayan po yung sa Okada po, halos nasa 55 million kung kukonsumohin, bukod doon sa iba pa, kaya ko po nasabing higit 69 million po ang lahat na napatalo ko kasi yun po ang alam kong pera ko ng mga time na yun.
Sobrang hirap, guys, sobrang hirap po. Dami ko pong pagkakamali, dami ko pong pinagkautangan. Pero sa mga nautangan ko po, alam ko po mahabang panahon na po akong hindi nakakabayad sa inyo. Alam ko po halos 3 months, 4 months na po yung mga utang ko sa inyo. Pasensya na po at pati kayo na abala at naargabyado ko po. Sana po bigyan niyo po muna ako ng time para maka-grind. Tatry ko pong mag-business po ako ng maliit na business po. Nakabenta naman po ako ng pre-love ko kagabi. Try po. Guys, paalala ko rin po. Iwasan nyo na po ang pagsusugal. Tigilan nyo na po yan. Wala pong maidudulot na maganda. Huwag nyo na pong hintayin magaya po kayo sa akin. Huwag nyo na pong hintayin na lahat din po mawala sa inyo. Bahay, sakyan, pera, kung meron man po kayo noon o kung ano man po ang meron kayo. Huwag nyo na pong hintayin mawala po sa inyo. Please, tigilan nyo na po ang sugal. At lahat po yun, pinagsisihan ko na po. Ito po ang masasabi ko, hindi ka po nagkamali sa buhay, hindi ka po matututo. Piliin na po natin yung mga taong pakikisamahan po natin at pagkakatiwalaan po natin. Mga kaibigan po na talagang kahit wala ka, andyan po.